Ng ating gabi. Guys, magluluto tayo ng gulay na gabi. Ilunod na natin. Halika. Itong gabi na ito ay fresh. Ano lang to, tanim na gabi ng aking kapatid. Yan, takpan muna natin. Ano? Kung luto na ba? Timplahan natin ng asin. Actually guys, ang timpla lang dito is asin at suka. Ito lang oh, asin at suka. So, luto na. Tingnan natin yung ating gulay na gabi kung luto na ba. Ang timpla lang dito is asin at saka suka. Luto na. So, ilagay natin dito sa ating lagayan para makakain na tayo. Yan ang ating gabi. Yummy! Pakita ko sa inyo ang bakuran ng aking bahay. Ayun yung mga baka. At saka Indian mango. Mamaya bigyan ko kayo ng Indian mango. Lalo na yung mga bitter dyan, ng basher kong mga mahal ko. Bigyan ko kayo ng Indian mango. Mamaya. <laughs> Bye-bye! Gabi, yummy.